Kaya daghang salamat, Brad Kaloy, sa imong pagpasabot kanamo aron makasukol kami sa mga atake sa demonyo. Sa di pa nato ihatag ang atong main speaker, ato na tawagon si Sir Knight Amiel de Binagracia, Knight of Columbus Council one one eight six eleven. Brad Amiel, atong hatagan sa masipang palakpak.
Maayong hapon sa tanan. God is good all the time. God is good yun. Kay unang-una, nahimo ni nga activity karon tungod sa paningkamot sa amoang organisasyon sa Knights of Columbus Council one one eight six one. Ako ang, kung sa uban pa ng organisasyon, ang akong posisyon gitawag og presidente or president. Pero sa Knights of Columbus, ang address ako is Sir Knight or Worthy Grand Knight. Muna nga dugay na namo ni nga plano, kada meeting namo gina gina-insert gyud nako ni sa amo agenda nga amo i-invite si Father Darwin Gitgano diri sa uh, atong parokya. Ug kay sa Ginoo, na-realize yun ang among mga drawing. Ug karong adlaw, inyo nang nakita mismo si Father Darwin diri sa among parokya. Muna nga mapasalamaton kog dako sa Dios tungod kay iyang gitugot ang among mga plano, iyang giubanan ang among mga plano nga mahitabo kini nga event karong adlaw. O karong adlaw na lang ko'y gamay i-share kay ako sa mga video ni Father Darwin, diha lang nako na witness during deliverance kung unsa nga kanang mag-react ang mga pasyente kanang na-possess or na mga third eye. Karon mismo nga nalangan si Father Darwin tungod kay ang akong anak mismo ang akong ipa-deliverance. Ang akong anak na lalaki, buotan, hilumon, pero na igo siya, na siya ay third eye, na open ang third eye. Actually, ni undang nga isang eskwela gyud. O, nag-eskwela siya sa National High School. Unya, nisulti siya sa ako ah, kay dili na gyud maayo ang iyahang experience. Naay musulti niya, na siya makita. Makakita siya krimen nga mga vision, makita niya.
Muna nga tungod niini karon, nagpasalamat gyud ko kay gusto kay ko Bohol ta. Pero kay nana si Father Darwin mismo diri sa atong parokya, mo na nga didto siya sa among balay, didto siya na niudto ug ako gyud siya gipadeliveran sa ako ang bata si Marluis. Ug ako mismo naka-witness kauban ng mga Knights of Columbus kung unsa gyud diay dili lalim ang reaksyon kung ang tao na possess or naay third eye. Pagbasa pa lang sa prayer, grabe ang reaksyon gyud. Ako mismo naka-witness, nagtuo ko nga sa video lang mga salida, pero ako mismo naka-witness kauban akong mga akong pamilya. Ug karon puro buyag ang akong anak, na-relax na siya. Ug uh, nagtuo ko makuyapan kay daghan gyud iyang gipangsikaran, pati akong kamot iyang kambras. Grabe gyud ang reaksyon, pero dili na to siya. Muna nga pinaagi sa deliverance, pinaagi sa kang Father nga ministry, dako ikatabang. Kay ako mismo naka-witness sa pila lang ka oras nga gihimo. Muna nga kining mga ingani nga activity, ingani nga mga event karon, importante gyud ni. At least nianhi mo nakapaminaw mo kung unsay mga pagtulun-an gyud sa simbahan. O kami sa Knights of Columbus naningkamot gyud nga mahitabo gyud ni nga event karon. Ug mapasalamaton kog dako tungod kay si Father Bong, grabe nga suporta pagpananghid nako, walay duha-duha. Niingon gyud siya, sige Brad, kay si Brad, si Father Bong, fourth degree member po na siya sa Knights of Columbus. Siya ang among chaplain. Mao na nga ni approve si Father Bong, gitawagan pa niya si Bishop. O si Bishop sad wala gyud magduha-duha pagdawat sa amoang gihangyo, pag-approve sa among gihangyo nga mohimo og talk sa evangelization si Father diri sa atong parokya. Mao na karon nga nahitabo nga naa na sila karon tungod sa mga paningkamot usab sa K O P C ug sa uban ng mga organisasyon diri sa ato ang simbahan, religious organization. Kini lang ang akong ipaabot karon nga kini nga ato ang pagkakatoliko, ang atong pagtulunan sa Katoliko kinahanglan ato gyud masabtan, mapalaluman. Kay tungod sa mga evangelisation nila ni Father Darwin, daghan ang namalik, daghan ang gaulian, daghan mga sakit nga nga ulian nga dili nimo ma-explain. O dalaygon ang Dios tungod kay ang akong gihandom nga moadtog Bohol wala na, diri na mismo sa Tagbina.
O karong hapon na dili na nako tas-on kay igo man lang ko magpasabot uh, kung nganong nga diha naabot diri ang team ni Father Darwin tungod sa mga paningkamot usab sa mga kaubanan namo sa simbahan nga naglihok diri sa simbahan. Daghan kayong salamat. Maayong hapon.
Daghan kayong salamat, Brad Amiel, sa imong pagpaambit sa imong kasinatian sa gahom sa Ginoo. Atong hatagan og masipang palakpak ang atong Ginoo. And now, we are in the climax of our program. And I would like to introduce our invited guest speaker, the exorcist priest of the Diocese of Tagbilaran, Bohol, C F D Diocesan Spiritual Director, my beloved brothers and sisters, help me welcome an exorcist priest and a tireless defender of the Catholic Church, our main speaker, Reverend Father Darwin Gitgano.